Henesis Kabanatang 24 At si Abraham ay matanda na at lipas na sa panahon at pinagpala ng Panginoon si Abraham sa lahat ng mga bagay. At sinabi ni Abraham sa kanyang alilang katiwala sa pinakamatanda sa kanyang bahay na namamahala ng lahat niyang tinatangkilik. Ipinamamanhiko ko sa iyo na ilagay mo ang iyong kamay sa ilalim ng aking hita. At ikaw ay aking pasusumpain alang-alang sa Panginoon, sa Diyos ng Langit at Diyos ng Lupa, na hindi mo papag-aasawahin ng aking anak sa mga anak ng mga kananeyo na siyang aking pinakikitahanan. Kundi ikaw ay paroroon sa aking lupain at sa aking kamag-anakan at papag-aasawahin mo roon ang aking anak na si Isaac. At sinabi sa kanya ng lingkod, Sakaling hindi iibigin ng babae na sumama sa akin sa lupain ito, dapat ko bang ibalik ang anak mo sa lupaing pinanggalingan mo? At sinabi sa kanya ni Abraham, Ingatan mong huwag ibalik doon ang aking anak. Ang Panginoon, ang Diyos ng Langit, na kumuha sa akin sa bahay ng aking ama, at sa lupaing aking tinubuan, at sa akin ay nagsalita, at sa akin ay sumumpa, na nagsasabi, Sa iyong binhi, ibibigay ko ang lupaing ito ay magsusugo siya ng kanyang anghel sa unahan mo at papag-aasawahin mo roon ang aking anak. At kung ang babae ay ayaw sumama sa iyo, ay maliligtas ka rito sa aking sumpa. Huwag mo lamang pabalikin ang aking anak noon. At inilagay ng alilang katiwala ang kanyang kamay sa ilalim ng hita ni Abraham na kanyang Panginoon at sumumpa sa kanya tungkol sa bagay na ito at kumuha ang alilang katiwala ng sampung kamelyo sa mga kamelyo ng kanyang Panginoon at yumaon. Nadala ang pinakamabuti sa lahat ng pag-aari ng kanyang Panginoon at tumindig at napa sa Mesopotamia sa bayan ni Nakor. At kanyang pinaluhod ang mga kamelyo sa labas ng bayan sa tabi ng balon ng tubig nang dakong palubog na ang araw nakapanahonan ng paglabas ng mga babae upang umigib ng tubig. At sinabi, O Panginoon, Diyos ng aking Panginoong si Abraham, ipinamamanhiko sa iyong pagkalooban mo ko ng mabuting kapalaran ngayon, at ikaw ay magmagandang loob sa aking Panginoong kay Abraham. Narito, ako'y nakatayo sa tabi ng bukal ng tubig, at ang mga anak na babae ng mga tao sa bayan ay nagsilabas upang umigib ng tubig. At mangyari nga na ang dalagang aking pagsabihan, Ibaba mo, isinasamo ko sa iyo ang iyong banga upang ako'y uminom. At siya'y magsabi, Uminom ka at paiinumin ko pati ang iyong mga kamelyo. Maging siyang iyong itinalaga sa iyong lingkod na kay Isaak. At sa ganito ay malalaman kong nagmagandang loob ka sa aking Panginoon. At nangyari na bago matapos ang pananalita niya, ay narito si Rebecca na ipinanganak kay Betuel, na anak ni Milka, na asawa ni Nakor, na kapatid ni Abraham na lumalabas na pasa ng kanyang banga sa kanyang balikat. At ang babae ay may magandang anyo, dalaga, na hindi pa nasisipingan ng lalaki at lumusong sa bukal at pinuno ang kanyang banga at umahon. At tumakbong sinalubong siya ng alilang katiwala na sinabi, Makikiinom ako ng kaunting tubig sa iyong banga. At sinabi niya, Uminom ka, Panginoon ko. At nagmadaling ibinaba ang banga sa kanyang kamay at pinainom siya. At pagkatapos na kanyang mapainom ay sinabi, Iiigib ko naman ang iyong mga kamelyo hanggang sa makainom na lahat at ibinuhos na dali-dali ang kanyang banga sa inuman at tumakbong muli sa balon upang umigib at iniigib ang lahat ang kamelyo. At siya'y tinitigan ng lalaki na hindi umiimik upang maalaman kung pinagpala ng Panginoon ang kanyang paglalakbay o hindi. At nangyari na makainom ang mga kamelyo. Nakumuha ang lalaki ng isang singsing na ginto na may kalahating siklo sa timbang at dalawang pulsera upang ilagay sa kanyang mga kamay na may timbang na sampung siklong ginto. At sinabi, Kaninong anak ka? Sabihin mo sa akin, ipinamamanhiko sa iyo. May lugar ba sa bahay ng iyong ama na aming matutuluyan? at sinabi niya sa kanya, Anak ako ni Betuel, na anak ni Milka, na ipinanganak niya kay Nahor. Sinabi rin niya sa kanya, Mayroon din naman kaming saganang dayami at pagkain sa hayop, at dakong matutuluyan. At lumuhod ang lalaki at sumamba sa Panginoon. At siya'y nagsabi, Purihin ang Panginoon ang Diyos ng aking Panginoong si Abraham, na hindi inilayo ang kanyang habag at ang kanyang pagtatapat sa aking Panginoon. Tungkol sa akin, ay pinatnugutan ako ng Panginoon sa daan hanggang sa bahay ng mga kapatid ng aking Panginoon. At tumakbo ang dalaga at isinaysay sa sangbahayan ng kanyang ina ang ayon sa mga salitang ito. At mayroon si Rebecca na isang kapatid na nagngangalang laban at tinakbo ni Laban ang lalaki sa labas, sa bukal. At nangyari pagkakita ng singsing at ng mga pulsera sa mga kamay ng kanyang kapatid. At pagkarinig ng mga salita ni Rebecca na kanyang kapatid na sinasabi, Gayon sinalita sa akin ng lalaki, na naparoon siya sa lalaki. At narito, ito'y nakatayo sa siping ng mga kamelyo sa bukal. At sinabi niya, Pumasok ka. Pinagpala ng Panginoon. Bakit ka nakatayo sa labas? Sapagkat inihanda ko ang bahay at ang dako ng mga kamelyo. At pumasok ang lalaki sa bahay at kinalagan ang mga kamelyo. At binigyan ni Laban ng dayami at pagkain ng mga kamelyo. At ng tubig upang ipaghugas ng kanyang mga paa at ng mga paa ng mga taong kasama niya at siya'y hinainan nila ng pagkain. Tatapot kanyang sinabi, Hindi ako kakain hanggang hindi ko nasasabi ang aking sadya. At sinabi ni Laban, Magsalita ka. At kanyang sinabi, Alilang katiwala ako ni Abraham. At pinagpalang mainam ng Panginoon ang aking Panginoon. At siya'y naging dakila. At siya'y binigyan ng kawan at bakahan, at ng pilak at ng ginto, at ng mga aliping lalaki at babae, at ng mga kamelyo at ng mga asno. At si Sarah na asawa ng aking Panginoon ay nagkaanak ng lalaki sa aking Panginoon nang siya'y matanda na. At siyang pinagbigyan ni Abraham ng kanyang lahat na inaari. At pinanumpa ako ng aking Panginoon na sinasabi Huwag mong papag-aasawahin ng aking anak sa mga anak na babae ng mga kananeyo na siyang lupaing aking tinatahanan. Kundi paroroon ka sa bahay ng aking ama at sa aking kamag-anakan at papag-aasawahin mo roon ang aking anak. At sinabi ko sa aking Panginoon, Sakaling hindi iibigin ng babaeng sumama sa akin, at kanyang sinabi sa akin, Ang Panginoon na sa harap niya'y lumalakad ako ay susuguin niyang kasama mo ang kanyang anghel at kanyang pagpapalain ang iyong lakad at papag-aasawahin mo ang aking anak sa aking kamag-anakan at sa angka ng aking ama. Kung magkagayoy, makakawala ka sa aking sumpa pagka ikaw ay dumating sa aking kamag-anakan. At kung hindi nila ibigay sa iyo, ay makakawala ka sa aking sumpa. At dumating ako ng araw na ito sa bukal. At aking sinabi, O Panginoon, na Diyos ng aking Panginoong si Abraham, kung ngayoy pinagpala mo ang aking lakad na nilalakad ko, narito, nakatayo ako sa tabi ng bukal ng tubig, at mangyari na ang dalagang lumabas na umigib na aking pagsasabihan. Makikiinom ako sa iyo ng kaunting tubig sa iyong banga, at siya'y magsasabi sa akin, Uminom ka at iyigib ko pati ang iyong mga kamelyo, ay siyang magiging babaeng itinalaga ng Panginoon sa anak ng aking Panginoon. At bago ko nasalita sa sarili, narito si Rebecca, na lumalabas na pasan ang kanyang banga sa kanyang balikat, at lumusong sa bukal at umigib. At aking sinabi sa kanya, Makikiinom ako sa iyo, at dali-dali niyang ibinaba ang kanyang banga sa kanyang balikat at nagsabi, Uminom ka at painumin ko pati ang iyong mga kamelyo. Sa gayo iminom ako at pinainom niya pati ng mga kamelyo. At siya'y aking tinunong at aking sinabi, Kaninong anak ka? At kanyang sinabi, Anak ako ni Betuel na anak ni Nakor na ipinanganak sa kanya ni Milka. At inilagay ko ang hikaw sa kanyang ilong at ang mga pulsera sa kanyang mga kamay. At aking iniyokod ang aking ulo at sumamba ako sa Panginoon at pumuri sa Panginoon na Diyos ng aking Panginoong si Abraham na pumatnubay sa aking sa daang matuwid upang kunin ang anak ng kapatid ng aking Panginoon para sa kanyang anak. At ngayon, kung inyong mamagandahing loob at mamatapatin sa aking Panginoon, ay sabihin ninyo sa akin. At kung hindi, ay sabihin din niyo sa akin, upang pumihit ako sa kanan o sa kaliwa. Na magkagayo sumagot si Laban at si Betuel, at sinabi, Sa Panginoon nagmumula ito, kami ay hindi makapagsasabi sa iyo ng masama o ng mabuti. Narito, si Rebecca ay nasa harap mo, dalhin mo at yumaon ka. At siya'y maging asawa ng anak ng iyong Panginoon, na gaya ng sinalita ng Panginoon. At nangyari na pagkarinig ng alilang katiwala ni Abraham na kanyang mga salita ay nagpatira pa sa lupa sa harap ng Panginoon. At naglabas ang alilang katiwala ng mga hiyas na pilak at ng mga hiyas na ginto at mga damit at mga ibinigay kay Rebecca. Nagbigay rin siya ng mga mahalagang bagay sa kanyang kapatid na lalaki at sa kanyang ina. At nangag si Kain, at nangag si siya at ang mga taong kasama niya at doon nagparaan ng magdamag at sila'y nagsibango ng umaga at kanyang sinabi, Suguin ninyo ako sa aking Panginoon. At sinabi ng kanyang kapatid na lalaki at ng kanyang ina matira ang dalaga sa aming ilang araw. Sampung araw man lamang. Pagkatapos ay paroroon siya. At sinabi niya sa kanila, Huwag ninyo akong pigilin. Yamang pinagpala ng Panginoon ang aking lakad. Papag-aalaminan ninyo ako upang ako'y umuwi sa aking Panginoon. At kanilang sinabi, Tatawagin namin ang dalaga at uusisain namin sa kanyang bibig. At kanilang ang tinawag si Rebeka. At kanilang sinabi sa kanya, "Sasama ka ba sa lalaking ito?" At sinabi niya, "Sasama ako." At kanilang pinagpaalam si Rebeka na kanilang kapatid at ang kanyang yaya at ang alilang katiwala ni Abraham at ang kanyang mga tao. At kanilang binasbasan si Rebeka. At sinabi nila sa kanya, "Kapatid namin maging inakanawa ng yuta-yuta. At kamti ng iyong binhi, ang pinto ang bayan niya o mga napupuot sa kanila. At tumindig si Rebecca at ang kanyang mga abay, at nangagsisakay sa mga kamelyo, at nangagsisunod sa lalaki. At dinala ng alilang katiwala si Rebecca at yumaon. At si Isaak ay nanggaling sa daang Pierre Lahairoy, sapagkat siya'y natira sa lupaing timugan. At dumaba si Isaak sa parang upang magmuni-muni ng dakong hapon. At kanyang itiningin ang kanyang mga mata, at kanyang nakita, at narito, may dumarating ng mga kamelyo. Itiningin naman ni Rebecca ang kanyang mga mata, at nang makita niya si Isaak ay bumaba sa kamelyo. At sinabi ni Rebecca sa alilang katiwala, sino yaong taong naglalakad sa parang na sumasalubong sa atin. At sinabi ng alilang katiwala, Yaon ang aking Panginoon, at kinuha niya ang kanyang lambong, at siya'y nagtakip. At isinaysay ng alilang katiwala kay Isaac ang lahat ng kanyang ginawa. At dinala siya ni Isaac sa tolda ni Sarah na kanyang ina, at ipinagsama si Rebecca. At naging kanyang asawa at kanya namang sininta at naaliw si Isaac pagkamatay ng kanyang ina.